Ano yung nakita mo sa akin, Ben?
Ay, ano ba?
Sabi niyo sila dalawa.
Ano po? Onyango, tapos, ano, mangkukulam, kaluluwa.
Kaluluwa.
Onyango, mangkukulam at saka kaluluwa. Tatlo sila?
Ano yun, apat?
Apat?
Dalawang ano, mangkukulam.
Yung kasama ng aswang.
May aswang ba? Ba?
Yung aswang yata yan yung ano, yung
O, alagad.
Ayun yung nakaraan pa yan eh.
alagad lang yung dumarating. Yung aswang, yung ano yan.
Alagad. Papaluin daw ako.
Aswang yung pinaka, ano nila
Sino nag-uutos?
Aswang.
Dito sa likod ko. Dito raw sa likod ko.
O bakit hindi siya mapalo-palo?
Bakit daw ako hindi mapalo?
May shield.
Meron akong shield.
Shield na parang ano,
Pero, intry na ako paluin.
Oo.
Bumabalik sa kanila.
Pinalo na talaga ako. Kaso pag pinapalo ako, bumabalik sa kanila parang nagbabounce, ganon.
Bumabalik.
Oo.
Ah. Talaga?
Ibig sabihin, malakas yung pananampalataya.
Bakit daw nila ako gustong paluin?
Ano, kala kasi nila bago ka dito.
Ah, akala nila bago ako dito. Eh dito ako nakatira eh.
Mamakulat yan.
Sila ang bago dito.
Huh?
Andyan.
Uy, dito ka nga. Huwag ka dyan. Dito ka. Basta sobra ay
Malakas ah. Malakas.
Malakas yan to.
Malakas.
May shield ka naman, di ka naman tinamaan dyan.
Naramdaman ko malakas.
Dito pa to.
Paano hindi siya mapalo?
Naramdaman ko nagtayo yung balahibo ko. Minsan lang ako magganyan. Sinisilip ko siya kanina dito sa kanan ko. Wala akong maramdaman. Yung pala may ano dyan sa kanan. Binabanggit nyo, sino yan?
Ano nga ito?
Kaluluwa?
Hindi. Nasa kanan ko. Sino nasa kanan ko kanina?
Ah, Nazareno.
Ano Serena?
Si Nazareno.
Ang gabay ko yan.
Gabay ni Kuya.
Andiyan din yung gabay ko ba?
Ang ganda.
Nandiyan silang lahat.
Bumaba. Dito na rin, bumaba.
So, pinoprotektahan din nila ako.
Ha?
Tinawag ata ni Nazareno eh.
Pinupunti niya eh.
Hindi ka mapalo.
Sige lang.
Ano yung shield ko? Sarili ko yun o sa gabay ko?
Gabay mo.
May gabay ako?
Oo.
Sinong gabay mo?
Yung lagi mo nakikita.
Angel.
Angel.
Lagi ko nakikita. Ano yung gabay ko?
Angel mo.
Angel? Bismillah. Tumatayo yung balahibo ko.
Pinapalo ka eh. Tinatry.
Tinatry ako palo. Ay, pinapalo talaga ako kaso nagbabounce, bumabalik sa kanila.
Oo.
Hanggang ngayon?
Ay,
Paulit-ulit. Kasi gusto nila masaktan ko dito.
gusto nila akong saktan. Kasi bago raw ako dito.
Hmm.
Hindi nga ako bago dito. Dito ako nakatira. Bahay ko to eh. Kayong bago. <laughs> Bahay niyo, hindi niya bahay to.
Bagong tira lang dito yung mangkukulam sa puno.
Bago lang yun.
Puno?
Bagong hugot yan dito.
Pati yung aswang. Mas bati pa galing yung aswang na yan.
Doon yan hinugot nung ano, doon yan hinugot nung may 50K.
Hinawakan kong puno. Ba't?
Oo nga, Masbate pa yun eh.
Naalala niya
Taga Masbate?
yung sinabi sa akin
Kasi ano, bumanggit daw yung 50K na ano, madaming aswang doon sa Masbate, di ba?
sa Masbate.
Ah.
Tapos pagkailang araw, may ka, ano na si Papa, aswang.
Doon yung galing. Yun. Aswang.
Tapos mangkukulam.
Galing Masbate nga yun.
Hinawakan ko kanina ng puno eh. Wala akong maramdaman eh.
Pinakalas nun, bago pumunta yung ano ron, aswang, mangkukulam muna. Tapos sumunod na yung aswang.
Bakit naman napili nila tirhan tong punong to?
Sinusubukan si Papa.
Sinusubukan si Otol. Ito nga pala yung puno. Malaking puno ng kaimito yan.
Kaya ba nila ako? Ang tanong.
Dati kinakaya-kaya lang ni Papa.
Dati, kinakaya-kaya nila ako. Ngayon, subukan nila.
Pag hinawakan ko yon, wala akong maramdaman.
Kaya ba nila ako?
Ayaw nila magpakita, magparamdam sa akin. Ngayon, sinusubukan nila akong paluin, gusto akong saktan. Sa likod ko raw. Ito likod ko. Hindi yung ulo ko. Likod ko. Ito yung likod ko. Ayan, nakikita niya.
Hindi kasi magtawa ng ano,
Ano't kailan siya lahat dumating kanina?
Kanina lang magkagabi.
yung
Mga 5.
Magagabi na?
magdidilim.
Nung naghatid ka ng tinapay?
Oo. Yung tinanong mo ko, di ba to?
Oo.
Tapos, pagkakit nun, bigla na sumulpot yung una, ano lang yung kaluluwa. Tapos, hinatak lang yun yung kaluluwa.
Nakakalapit pa ba yan sa akin? Naman ito.
Inutusan.
Nakakalapit mo ngayon?
Hinatak lang nila yun.
Ewan ko.
Hindi nyo nakikita na nakakalapit?
Nakakalapit yun.
Sa akin?
Nandiyan. Ha?
Sa akin?
Hindi. Kay dito nakakalapit sa'yo, hindi.
Nakakalapit sila pero di nila ako masaktan. Ah, okay. Wala, asan sila? Andito?
Andyan lang lahat.
Andito lang lahat?
Hinugot nga lang nila yung kaluluwa kung saan.
Kawawa na.
Mahigit pa yung kaluluwa eh.
Kawawa naman yung kaluluwa na damay pa.
Pag ano kasi, pag ginamot yun ni Papa, possible na ano,
Ah.
Pero
pumasok yung aswang.
Ah, maano sila, sasalisi.
nakuha na ba yung si Tito Lubos? Wala pa.
Sasalisi sila, magkikisabay.
Tapos pag hindi nila kinaya, hahatak ulit yan sila ng kaluluwa.
Ang tugas pa. Bababali rin ang kutsilyo kung kaluluwa.
Oo, meron silang isasalang.
Madami yan silang ano, madami yan silang tawag dito, Kaluluwa?
Sakin mo na lang makukuha na sa sumak sa nao.
Kaluluwa na hinahatak.
Yung masasaktan.
Para hindi sila yung masasaktan. Para kada ano sa kanila, makapagpahinga sila, tapos hatak ulit sila.
Man?
Nasa likod ko sila?
Di na alis.
Di na alis? Nasa likod ko raw sila. Lakas pakiramdam ko eh.
Hanggat di kanila napapalo, di na.
Hanggang di lang ako napapalo, paano pag umalis ako dito?
Sundan ka.
Hanggang doon?
Oo, sa bahay. Pero hindi makakapasok sa bahay.
Hanggang saan sila?
Diyan lang sa may pintuan nila.
Saan pintuan?
Diyan sa may pagpasok.
Hindi, kung uwi ako sa amin.
Possible na sumunod yan. Yung kaluluwa.
Ha?
Pero yung kaluluwa, pero yung mga iba, yung kunyari, dito lang yan, di yan alis hanggat di nila natatalo si Papa.
Dito lang sila.
Anong gagawin natin sa mga to?
Hayaan mo na, hindi na. Pag ginalaw, pag inano yan, pag ginamot ni Papa, lalaban yung mga yan.
Oh, kamusta na mabili, magahi ko pagkain.
Wala yun.
Hindi ko ng buhok.
May possible na sumunod sa akin?
Yung kaluluwa.
Yung kaluluwa lang. Pag sumunod yun, ano mangyari sa kaluluwa?
Wala. Ano ka lang natatakot.
Wala siyang power.
Wala yung power kasi ano eh.
Wala doon yung mag-utos.
Utusan lang naman yan ng mga ano naghatak sa kanya.
Natatakot kasi siya kaya siya sumusunod eh.
Kasi pag di daw siya ano, sumunod, papatayin, ano daw siya, paparusahan.
Oo, pag hindi sumunod. Guys, siya nga pala mga pamangkin ko yan. May mga nakikita nga pala to. Bukas nga pala yung ano nila, third eye. Kaya ako kasi, medyo malakas na lang pakiramdam ko.
Ayan na, lumabas na. Lumabas na siya.
Gusto pa nila akong saktan ha. Palayasin ko.
Kung kaya mo to.
Try ko ha. Pagmasdan nyo kung nandyan sila ha. Iharap ko to yung camera. Tingnan natin kung lilipat sila ha. Tatry ko yung kaya ko ha.
Ay, makakuha lang ako ng pag...
Ay, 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 ay.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tanggal Tao yan.
Allahu Akbar.
Kabubukas na
Ilipat ini ito. Eben, lipat ini mo.
Lakas nila.
Di, ini ko kasi.
Malalakas.
Sa bangil, sa tangay.
Malakas? Malakas? Malakas.
Malakas sila.
Nagsisialisan nga eh.
Si Alisan nga eh.
Ha? Galisan?
Takot eh.
Malakas. Sino malakas?
Ikaw. Isa-isang nagsi Alisan eh.
Takot eh.
Na kaya ano pa
Nag-alisan daw sila. Natakot sa dasal ko.
Hindi sinapantok na niya.
Bismillah.
Papakiti na lang yung ano sa reto.
Oh, sana?
Wala na, nagsialisan na. Babalik yan mamaya.
Takot eh.
Ayun. Natakot daw. Kinausap ko lang naman, ba't sila umalis?
Tama na ba yan?
May Halo lang ko kasi, malusot na.
Nakakatuwa itong mga pamangkin ko kasi, ayan, sinasabi nila kung anong nasa likod ko. Nakikita nila. Pag titingnan natin sa video, wala naman. Pero i-review ko to. Wala na, wala nang natira.
Wala na.
Babalik yan mamaya.
Mamaya, babalik. Saan sila babalik?
Marami yan.
Saan sila pumipesto?
Diyan, sa'yo.
Sa akin?
Hindi maalis.
Sa akin? Dito babalik?
Salamat na may ganyan kang hawak, Kobe eh.
Wala ko sa
Akala ko
Sinusubukan ako ah. Hindi ko mabanggit yung dinadasal ko.
Pinipigilan ka niyan po.
Pinipigilan ako.
Nililito kami eh. Ay, dyan doon nakatira eh, makukulam. Dyan nakatira yung
Pinipigilan niya ako.
Tapos yung aswang dyan din yun sa puno. Sa taas. Kaya pala meron magagawa ko sa
Oh, parang wala akong naalala oh. Wala akong maalala.
Pinipigilan ka.
Wala akong maalala sa...
Sinusubukan yung power mo eh.
Oh, wala akong maalala sa dasal ko.
Malakas kasi power nito eh.
Ha?
Malakas ang power niya.
Kilikili power.
<laughs>
Ay, matakot daw kayo sa akin, malakas power ko, kilikili power.
Gusto pa akong pasukan eh. Gusto akong pasukan ng power.
Wala di.
Hoy, mayo ka dyan. Eh. Hmm? Wala akong makita oh.
Alis lahat.
Ha?
Alis lahat. Yung makukulam gusto akong pasukan.
Hoy, wag.
Kaya niya pare.
Wag.
Paano to tulala ka? Tatawa nga ako sa kanya eh.
Hindi maparapanlay.
Pinipilit pumasok.
May sinasabi yung bata oh. Gustong pumasok.
Ay.
Hindi ko.
Gusto pumasok.
Loko rin ah.
Ay, likot-likot na.
Sinusubukan ako, wala naman akong ginagawa sa kanila. Ang galing man lito ah.
Ang pulbo ko ito ng
Ang galing man lito.
ay, kita mo pa.
Yung tipong alam ko yung pangalan mo pero di ko masabi.
Inaano ka nga eh.
Ano mo?
Like, tinatanggal lahat ng alaala mo.
Ha?
Hindi nakasalang ano.
Oh, nano sa sabaw kay init kubot ko lang. Pwede na. Baka pan, meron na panakot.
<laughs> Loko.
Pumapalag yung mangkukulam, di kaya eh. Nililito ka na lang eh.
Wala na sila dito. Huwag kayong sumunod ha. Masasaktan lang kayo.
May nakagabay naman sa'yo ito.
Magsisisi lang kayo, sinasabi ko sa inyo. Kung ako sa inyo, umalis na lang kayo dito. Maswerte nga kayo, hindi ako nakatira dito eh. Huwag mo silang saktan ha. Huwag mo sasaktan mga to. Balikan ko kayo.
Nawala si Papa.
Ha?
Kami.
Dadasal yun si Papa. Last day niya ngayon.
So ayan. Kwento nyo mamaya kung nandiyan pa ha.
Wala kasama Papa.
Wala na. Tingnan nyo yung likod ko, nandiyan pa?
Wala.
Wala. Wala na daw. Kaya nakikita kasi nila kung anong nasa likod ko. Ay, likod ko. Oh. Dilim eh. Yee! Lakas nila kanina ha. Nawala na eh.
Wala tapang ah.
Maliwalas na yung likod ko.